Ang bundok sa Arayat na nakapatungo sa mga lalawigan ng Kapampangan at Nueva Ecija ay may iniingatang mga kahiwagaan na nagpasalin-salin na sa mga maraming paniniwala. Sa maraming paniniwalang iyan ay lalong bansag ang mga talang nababanggit sa lathalang ito. Dahil sa pagkakataon sa diwa ng napakarami ng salin ng lahi sa Arayat at Kanunog Bayan. Sang-ayon sa matatanda sa Arayat, ang bundok na nasabi ay ari ng isang napakaganda at mapaghimalang babae na si Mariang Sinukuan. Di umano kapag mabili ang mga paninda, ang araw ng linggo sa pamilihang bayan na Arayat, si Maria ay lumulusong sa bayan upang magtinda at mamili. Subalit, ang engkantada ay hindi mo raw makikilala dahilan sa iba't ibang paraan ng pagbabalatkayo na kanyang ginagawa. Naroon daw ang mag-ayos siya na tulad sa isang matandang magbubukid. Bukod sa pagiging maitim, ay pango pa ang ilong at sungal-sungal ang labi. Pinatutunayan din ng marami taga-Arayat na maraming kagilagilalas na pangyayari ang mararanasan ng sinumang dadalaw sa bundok na iyon. Ang kabundukan ay totoong masagana sa mga bungang kahoy at ang sinumang aabutin ng kagutuman doon ay malayang makakapitas at makakakain ng bungang maibigan niya. Subalit ang sinumang magtangkang mag-uwi ng mga bungang kahoy mula roon ay hindi na matututuhan ang landas pauwi at ang lalong kahima-himala ay ang pagbuhos ng ulan kasabay ang paglakas ng ihip ng hangin. Ngunit sa sandaling ilapag ng taong iyon at iwan ang mga bungang dala niya, ang landas pauwi ay madali niyang matututuhan. Ang malaking tipak ng batong buhay sa ituktok ng bundok ay batyang pinaglalabhan ng engkantada. Dahil sa paniniwalang napakaganda ni Mariang Sinukuan at dahil na rin sa magagandang tugtugin maririnig sa kabundukan, walang sino man ang namamalagi roon sa pangambang baka magayuma sila at hindi na muling makabalik sa kanilang tahanan. Dito na po nagtatapos ang ating kwento mga kabinibini, ang alamat ng Bundok Arayat. Please like and subscribe. Maraming salamat po sa pakikinig at panonood. Mag-iingat po kayo. God bless!